Hello guys, good morning. It's me again, KAMOTE KA TV. Ayan, thank you so much sa mga nag-subscribe sa YouTube channel ko at sa mga mag-subscribe pa lang, thank you in advance. Ayan. Shoutout pala dun sa nadaanan ko sa park, yung mga kababayan natin dito sa Macau, mga subscriber ko sa Pinas pa daw sila, nag-subscribe sa akin at nakasubaybay sa mga vlog ko. Thank you so much guys, shoutout sa inyo. Ayan, ayan sila. May picture pa kami, nakakahiya. Sabi nila parang ako daw yun kasi <clears throat> tinitingnan nila ako eh, tapos chinek nila yung YouTube channel ko. Nakita nila yung sombrero ko yan guys. Kasi ito lagi yung sombrero dun sa vlog. Ito ngayon sa mga video ko, ito lagi. Ito daw yung nakita nila. Kaya na-recognize nila ako. Thank you so much sa mga nakaka-recognize sa akin dito sa Macau. Shoutout sa atin lahat. Ayan, shoutout. Ayan, congrats sa mga may work na at sa mga wala pa. Ayan, kaya yan. Hanggat may visa, may pag-asa. Kaya yan guys. <clears throat> Pray lang tayo, makakahanap din. Huwag tayo mawala ng pag-asa. Think positive lagi, huwag tayo mag-negative. Hanggat may visa talaga, may pag-asa. Ayan. Shout out sa inyo. Ingat tayo lagi and God bless. Salamat. And for today's video guys, marami kasing nagtatanong, nagko-comment sa cost of living dito sa Macau. Actually guys, mura lang naman dito pag matipid ka, maghanap ka talaga. Kung wala ka pang work, mag-bed space ka muna. May mga mura naman dito. Bed space is mga upper deck sa taas ka is pinakamura is may 500 din. Tsambahan lang. 600, ayan, 600, ayan, mga ganun. Tapos 700, 750, ayan. Sa room naman, mayroon mga 280, 2.8, pinaka ano na, pinaka mahal na yun, 2.8. May mga 2.3, yun, mura na yun, 2.1 yan. MOP hindi piso. 2.1 yan, pinakamura na yun. Depende sa makikita mo, yan, mahanap mo. Mura dito guys yung cost of living sa Macau. Sa sahod mo naman, basic naman kasi dito, pinakababa is sa cleaner, 6.6. 6.6 yan. 6,600 MOP. Maliban lang sa bahay. Kasi pag sa bahay ka nag-work, sa babae, sa bahay, DH, domestic helper, sa bahay nagtatrabaho, yung basic kasi nila is 4.5. Yun yung pinaka-basic nila sa ngayon. Kasi dati tumaas yun eh. Naging 5.5, 5,000 ngayon. 4.5 na talaga yung basic. Eh, kung magbi-bed space ka, babae ka, sa bahay ka nagtatrabaho, mura. Makakahanap pa ng mura, mga 650, ganyan, 700. Diba? May matitira ka pa rin.
And <clears throat> kung mas maganda, kung sa bahay ka nagtatrabaho, mag-stay in ka na lang para makatipid talaga. Libre ka na pagkain, libre ka na bahay. Di ba? Talagang safety yung ano mo. Safety yung 4-5 mo. Pag mag-stay in ka. Kaso nga pag stay in, pagod ka eh. Kasi kahit nagpapahinga ka na, pwede ka nila gisingin. Yun din yung kagandahan ng stay out. Kasi pag rest mo talaga, rest mo na. Papasok ka na kinabukasan. Kaso nga lang, hindi ka makakatipid. Ayan guys, yung sa cleaner naman, 6-6 is malaki din yung masisave mo pag bed space ka. Pero pag gusto mo ng privacy, may mga extension. Yung extension kasi parang kwarto yun na maliit, ginawa sa sala. Pero hindi siya kwarto ha. Pero parang kwarto na rin. <clears throat> Pero ano siya eh, plywood lang yung wall mo. Minsan yung pinto mo, kortina lang. Pero meron din naman mga plywood din yung pinto. Depende, maliit lang yun, sakto lang yung double deck sa loob. Pag kwarto naman guys, mga depende yun sa laki. Pag malaki, medyo may presyo. Pinakamahal is 3,000 may CR. Pag mga ganun 3,000, mga range ng 3,000 MOP is, ano na yun, may mga CR na yun sa loob. Maganda, malaki yun. <clears throat> And depende talaga, depende sa paghahanap mo. Kung galing kang cross country guys, mas maganda is cross country ka, galing Pinas, wala kang kamag-anak dito. Siyempre, maghanap ka pa ng titirahan mo dito, di mo alam. Tingin ka na lang sa Facebook. Mag-search ka doon sa Facebook ng Macau Bed Space, Macau Rooms. Yan, lalabas na yan doon. And tingnan mo na lang, pili ka na doon ng kung anong mura, kung anong gusto mo, bed space. And kung wala kang kamag-anak dito sa Macau, cross country ka, and tingin ka doon, tapos kontakin mo na. Kontakin mo na yung landlady, kasi mostly landlady dito, mga Pilipino. Pilipino. Kontakin mo na yun para pagdating mo dito sa Macau, smooth na. Pwede ka na rin magpasundo sa kanila in case na vacant sila, ganun, or may kasama sila sa bahay na vacant, pwede ka magpasundo para hindi ka maligaw. Yun kagandahan din. Kontakin mo na yun nandito habang nasa Pinas ka pa or nasa ibang bansa ka pa, cross country ka, para in case na okay na, di ba, wala ka nang problema pagdating mo dito, smooth na yung galawan. Yun lang guys, basta tandaan nyo yung 1:6 dito. 1 piso sa Pinas, size dito. Para hindi ka mag-isip kung magkano ba yung palitan ng MOP. Kasi sa ano, pero <clears throat> sa ano kasi mas mataas eh. Mas mataas palitan sa dun sa pag sinearch mo magkano. Mga 6 plus yun, 6 plus. Mas mataas yung palitan sa pag sinearch mo. Pero pag sa mga money changer, mababa yung palit ng piso. Nasa 6 plus lang eh.
6, mga 689.6, may point pa naman, may point pa. Ayan. <clears throat> Basta 6, i-times mo lang ng 6, diba? Malaki din yung, dito kasi mga pagkain mura lang guys, mura. Mga bigas, mura. Huwag mo lang i-convert. Huwag ka lang magko-convert lagi pag ano, bibili ka dito sa Macau kasi maano ka eh. Mahirapan ka, mamamahalan ka. Yan. Mga siguro mga 10,000 mo dito. Kasya na isang buwan, sobra pa. Basta tipid ka lang, di ba? May mga part-time naman dito na ano, tanong ka lang sa mga kasama mo sa bahay pag nandito ka na, habang wala ka pang trabaho para matulungan ka nila, di ba? Tsaka dito, di naman mahirap. Dami ng mga Pilipino dito, mapagtatanungan, di ka maliligaw. Maliit lang yung Macau guys, maliit. <clears throat> Pero maganda dito sa Macau guys. Yung kagandahan dito sa Macau is malapit lang sa Pinas. Isang oras lang biyahe. Anytime pwede ka umuwi doon. Ngayon nga pwede ka umuwi eh, di ba? Pag ginusto mo. May ticket ka lang. Mga siguro, mga pamasahe sa Pinas is nasa 5,000 lang. 5 to 6,000, ganun. One way na yon. Di ba? Lapit lang. Unlike sa ibang bansa, sa Saudi, sa Canada, di ba? Na, mahal pamasahe kaya mahirapan ka umuwi. Dito, kahit buwan-buwan ka umuwi, pwede. Yun lang guys, yun lang gusto ko i-share. Sana nakatulong sa mga pupunta sa Macau. Ingat po tayo lagi and God bless po. Thank you so much guys. I love you all.